Hello po, mga kababayan, balik ulit tayo. This is Nancy Bicolana. Pag-usapan po natin itong ipinagmamalaki ng DPWH Secretary Manuel Bonoan na hindi na pala tayo maghahanap nitong ng 5,500 flood control na ipinagmalaki ni Bongbong Marcos last SONA niya. Ngayon naman po ay umabot na pala sa 9,856, kung hindi ako nagkakamali sa number, ang flood control na natapos na nila at ipinagmamalaki pa nila na nakakatulong. Ito po, panoorin po natin kung ito nga po talaga ay totoo. Tingnan niyo natin. Kasi mga kababayan, nasasanay na po sila na basta sasabihin ang sasabihin sa atin, iyon na yun. Ito po, pakinggan natin siya.
Ipinagmalaki ng DPWH na matagumpay at gumagana ang libo-libo nitong flood control project sa buong bansa. Ginawa ng ahensya ang pahayag sa kalagitnaan ng mga pag-ulan dulot ng habagat na pinalakas ng Bagyong Dante. Si MJ Mondihar sa report.
Sunod-sunod ang pananalasa ng mga sama ng panahon sa bansa. Matapos ang Bagyong Crising, kasunod na tumama ang kambal na bagyo, Bagyong Dante at Bagyong Emong, na pareho nagpabigat sa ulan sa Luzon at Visayas. Pinalakas ng dalawang bagyo ang hanging habagat, dahilan ng tuloy-tuloy na mga pag-ulan sa Metro Manila at kalapit na probinsya. Kaya nagmistulang swimming pool ang ilang lansangan sa Kalakhang Maynila dahil sa ulan na hindi kayang saluhin ng mga drainage system. Pero sa virtual briefing sa Malacañang ay iginiit ni Public Works Secretary Manny Bonoan na mahigit sa 9,000 flood control projects na ang kanilang natapos simula na maupo sa pwesto si Pangulong Marcos Jr. noong 2022.
Nung nagsimula po tayo dito, nung mid of July of 2022 hanggang itong May of 2025, nire-report ko po na lahat ng flood control projects all over the country, we have already completed, I think, 9,856 flood control projects that have given immediate relief, especially sa mga low-lying areas.
Ipinagmalaki rin ni Bonoan na mahigit sa 5,000 flood control projects ang kanilang ginagawa ngayong taon at masusundan pa raw ito na maraming proyekto sa taong 2026.
Kasalukuyan, meron pa rin tayong ongoing na mga projects na about 5,700 mula Itong 2025 hanggang 2026 at meron pa rin tayong inaasahan na mga projects na naman sa 2026.
Ngunit sa kabila ng mga numerong inilatag ng DPWH, sinabi ni Senator Joel Villanueva na hindi nararamdaman ng taong bayan ang 1.4 billion peso flood control budget ng gobyerno. Aniya, kabaliktaran pa ang sitwasyon dahil lalo pang lumalala ang problema sa baha taon-taon.
Correct.
Pero giit ni Secretary Bonoan na kombinasyon ng maliliit at malalaking flood control projects ang kanilang ginagawa.
This is a combination po yung mga minor flood control projects at saka yung mga malalaking projects in the 18 major river basins of the country.
Sa kabila ng paulit-ulit na baha sa maraming lugar, pinaninindigan ng DPWH na epektibo ang kanilang mga proyekto.
<laughs>
I think there has been significant
Ito na nga po ang hindi, kung hindi pa po ninyo napapansin, na kahit pa hindi mo nararamdaman, kahit pa nakikita natin na ayan nga, grabe ang pagbaha, basta sinabi nila, iyon na yon. Basta epektibo yung kanilang trabaho, epektibo yung kanilang flood control, kahit na po na hindi naman nararamdaman dahil kung sobrang dami nga po, biro mo, 9,856, tapos ganyan ang makikita natin. Sobrang baha. Sa panahon naman ni Tatay Digong, meron naman pong baha, meron naman pong grabeng pagbuhos ng ulan. Kung hindi natatandaan, meron pang Ulysses yata noon, talagang grabe din po ang ulan doon. Pero hindi naman po tayo nagreklamo ng sobrang grabe naman na ganyan na halos, di ba? At saka madaling humuhupa. Di ba?
Relief na naidulot na po itong nagawa natin na mga flood control projects, especially in the low-lying areas.
Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Basta pinangangatawanan nila na marami na silang nagawang flood control, 9,000 ha, hindi na 5,500 flood control kasi last year na sinabi eh. Pero combine, hanggang ngayon, 2025, umabot na ng 9,856 ang sinasabi nilang natapos nilang flood control. Pero bakit ganyan po? Anong nangyayari? Pakinggan natin si Imee noong last time, last year po ha, last year. Anong sinasabi niya tungkol dito sa problema ng baha? Last year po ito ha, last year. Kasi marami diyang ano, na namumuna agad eh, kahit ulit-ulitin mo eh. Last year po.
Kauumpisa lamang ng ating rainy season. Nasa Hulyo pa lang tayo, ganito na yung kalagayan natin. Isa pa, medyo nakakapikon kasi sa totoo lang, hindi naman nagkulang ang Congress at ang Senado sa pagbibigay ng pera para sa flood control. Eh, kung tutuusin, 450 billion. Halos 1.4 billion a day.
Yan. 450 billion last year. 1.4 billion a day. Walang nagko-question, walang nagtatanong, kahit na sinabi nila bakit gumagrabe ang baha, wala pa ring nagtatanong. Pero magpapa-impeach sila sa 125 million ni VP Sara na confidential fund. Tingnan niyo, mga kababayan. Grabe itong mga taong 'to.
Ang flood control budget, kung isusuma total mo lahat ng agencies mula sa DPWH pababa, asan napunta yung pera? Yun ang
Asan nga? Di ba? Yun ang tanong. Asan? Oh. Ikaw naman, Imee, parang hindi mo naman alam. Alam mo yan? Siguro. Ito pa. Pero ano ba talaga din? Hindi po nila mini-maintain yung kanila kahit sangkaterba pa po na flood control ang sabihin ninyong ginawa ninyo. Hindi naman po pwedeng o itayo lang ninyo dyan at hindi nyo imi-maintain. Nung nakaraan pong administration, lagi po silang nagdi-dredging dyan. Lagi po nilang kinakalkal ang mga estero, ang mga daanan ng tubig. Naglilinis sila. Iyon po ay parte ng flood control. Iyon po yata ang nawala. Anong sabi dito ni ano? Tingnan ninyo, mga kababayan. Oh, anong sabi ni Marcos nito last year? Di ba sinasabi niya nabundol, nabangga? Anong sinasabi niya ngayon? Samantalang naka-collect na sila ng 40,000 metric ton na basura at that time bago pa mag-ano, bumagyo, bumaha. Ano sabi niya?
Pumping stations natin, marami na. Yun, nagkaproblema lang, sana matuto naman ng tao, huwag kayong nagtatapon ng basura.
Oh.
Dahil yung basura, yun ang nagbara doon sa mga pump natin. Kaya hindi kasing effective na pwede.
Noong Enero, inilunsad natin ang Kalinisan sa Bagong Pilipinas, kung saan pinakilos natin ang ating mga barangay upang maglinis sa kani-kanilang komunidad. Sa 5 buwan lamang, mahigit 40,000 tonelada ng basura ang nakolekta ng mahigit 22,000 mga barangay sa buong bansa.
Dahil yung basura, yun ang nagbara doon sa mga pump natin.
Pinakilos natin ang ating mga barangay.
Yan, mga kababayan, iyan po ang hindi nila nami-maintain. Imposible po, mga kababayan, na lagi na lang nilang sinisisi ang basura. Sa panahon ni Tatay Digong, hindi nila sinisisi ang basura. Nililinis po nila ang basura. Ay, nako. Ito yung ano eh. Ito po yung basura nung last time. Last year. Kita niyo yan. Carina. Yan ang basura. Ayan po. Bakit hindi nila maintindihan yan? Yan ang basura. Grabe. Ayan, may music na. Tanggalin ko na. Yan po ang basura last year.
Samantala, naging pahirapan naman sa mga motorista ang pagdaan sa kahabaan ng Araneta Avenue sa Quezon City tanghali ng Martes. Sandamakmak na basura at putik ang tumambad sa kalsada matapos humupa ang tubig.
Ito na nga, mga kababayan, ang sinasabi ko. Tingnan niyo yan. Again, sinabi ko kanina na kahit pa sandamakmak o sangkaterba o libo-libo pang mga flood control, kung hindi naman po ninyo imi-maintain, wala rin pong mangyayari kasi magbabara at babara lang at magbabara. Ngayon, ang reklamo nga nitong MMDA chairman na si Artes, ang dami raw nilang nakikita. Meron silang nakikitang sofa, meron silang nakikitang kahoy or something na nagbabara. Bakit lagi na lang ganyan? Bakit sobrang dami? Hindi naman po ganyang katerba ang basura sa panahon ni Tatay Digong. Bakit ngayon, 2 years in a row, Carina, Bagyong Carina. Ngayon ito, Dante at Imo or something. Ayan na naman. Why? Ba't hindi po tayo natuto last year? Di ba?
Naghahakot po kami ng mga basura na galing po sa mga bahay-bahay at sa mga palengke po. Sa ngayon po, meron kaming dalang limang dump truck dito para malinis po yung buong kalat po sa Araneta.
Iba't ibang plastic at kagamitan ang naanod mula sa mga bahay patungo sa Araneta Avenue. Kahit may mesh fence para harangin ang basura, hindi pa rin napigilan ang pagbara ng mga plastic.
Yung mga bahay na malapit dito, tinatapon na rin, pinaanod na nila sa baha yung kalat nila eh. Ganun po, parang nagkulang na po tayo ng ano eh, disiplina para sa lugar natin.
Gumagana naman, sabi ni MMDA Chairman Romando Artes, ang pito na pumping station sa Metro Manila. Ang pumping station ay isang makinang nagbobomba ng tubig palabas patungo sa mga ilog, estero o dagat para hindi lumubog sa baha ang mga kalsada at kabahayan. Yun nga lang,
Medyo nakakabawas po sa efficiency ng ating mga pumping stations yung po mga basura. Kanina pong umaga, yung sa isa lamang po naming pumping station ay may nakuha kaming sofa.
Ayan o, mga kababayan, ito po ba'y nami-maintain? Dapat po dyan at least linggo-linggo o kahit buwan-buwan po yan, binibisita ninyo yan, nililinis. Di ba? Dredging, yan po ay parte ng flood control, ang maglinis ng dinadaanan ng tubig. Lalaliman, lalaliman para naman lumaki ang capacity ng tubig na maiibuhos ng baha dyan. Eh, tingnan mo naman, mga kababayan, no? Nami-maintain po ba yan? Sige nga po, maglagay nga po kayo ng sangkaterbang flood control. Kung ganyan naman po ang makikita natin, siyempre, magka-clog po yan.
Ref at malalaking tipak ng kahoy na mukha pong
Sofa, ref, mga malalaking kahoy. Bakit nagagawa nila yon? Bigyan ninyo na gumawa kayo ng paraan para yan ay lagyan nyo ng CCTV somehow. Mapiprevent yan. Find a way, sir, mga sir. Kasi sa isang taon na naman, sa 2020, dito hindi pa tayo tapos. Yan na naman ang harapin natin. Hindi, yung last year nga lang, hindi natin nakita yun. Ganun pa rin, basura pa rin. So, kayo, ikaw, Artes, ha? Ang nakita mo yung dolomite kasi sabi mo may tatlong nabarahan. Sabi nga ni Yorme, okay, sabihin na natin may tatlong nabarahan, kaya naging bumabaha. Pero dapat yun nililinis. Ano na raw nila, binuksan na raw nila, eh, bumaba ng husto. Pero ang sabi naman ni Yorme, dapat ay dagdagan ang flood control. Dagdagan at i-maintain, make sure malinis.
Tapos makikita lang ninyo, dolomite. Iimbestigahan ninyo yan. Wala pang kalahating bilyon ang ginastos dyan. Yung daan-daang bilyon na ginastos sa flood control, okay lang yun dahil ang mga nagpatayo noon ay nasa posisyon. Kailan pa pinakinabangan ng taong bayan yung dolomite na yan? Bakit ito, mga kababayan? Nagkaroon din naman ng grabeng baha last year, di ba? Yung Carina typhoon. Grabeng baha, di ba? Hindi nila natandaan na may dolomite. Hindi po nila na, they did not pay attention sa dolomite. Kasi parang gusto nilang tabunan yung binunggo ng barko ang 5,000, ang flood control. Kasi nagmalaki, di ba? We completed 5,500 flood control. Tapos, na Mother Nature fact check siya. Parang yun ang parang nagkukumahog silang takpan yon. Ngayon, mga kababayan, yung basura, di ba, sinabi rin, pinagmalaki rin ni Bongbong Marcos, 40,000 na tons, o metric tons of basura. Pero basura yung nakita, di ba? So, nagkukumahog kayo, ewan ko kung anong ginawa nyo last year. Pero not a single time na na-mention ninyo yung dolomite. This time, Artes, bakit biglang all of a sudden naging dolomite? Di ba? 2023, 2024, 2025, dolomite. Pero baliwala yung daan-daang bilyon na ginastos. Di ba? Ito wala pang kalahating bilyon. Pagdidiskitahan ninyo, kailan pa natapos yan? Grabe kayo talaga. Ay, tingnan mo naman, mga kababayan, no?
Sa mga daluyan ng tubig. Ito po mga ganitong klaseng basura ay nakakaapekto po sa efficiency ng ating mga pumping stations.
Yeah.
Panawagan ng MMDA, Linisin ang paligid at iwasan ang pagtapon ng basura sa mga daluyan ng tubig na siyang dahilan ng pagbabara.
Oh, ayan, oh.